Hindi seryoso. Bad news talaga guys. Bad news. Hindi kasi nila sinabi kaagad ang maaga. Oh, sana nakaprepare. Hindi tayo sanay sa mga FOC, FOC guys. Hindi ako sanay sa ganun. Kung tutusin, gumastos na ho tayo bago tayo umalis. So nakapag-book na tayo ng accommodation, bayad na natin yun. Yung ferry natin syempre, pabalik dito sa El Nido, Palawan sa susunod na araw. Okay, so may trouble tayo ng konti guys. Hindi tayo makakasama sa tour kasi ewan ko kung ano nangyari sa travel operator. Ayun, nadi-disappoint lang tayo kasi siyempre nag-expect tayo dahil nga unang-una yung arrangement dito matagal na eh. Then, siyempre yung mga guest natin, yung mga bisita natin, nag-expect na kasama rin tayo sa trip na to, going to Coron. Ayoko naman sirain yung kasi iba kasi yung ugali ng Pilipino sa ugali ng mga bisita natin. Iba-iba yung ano, kailangan kasi may isang salita na tayo. Ganun kasi yun. Eh, may sitwasyon na pangyayari na ganito nga. So, para na lang hindi tayo masira, babiyahe tayo ng Coron, pero magpapas ferry na lang tayo bukas. At hindi na tayo makakasama sa expedition na gagawin natin kasama yung ating mga bisita dito sa El Nido. So medyo disappointed lang tayo kasi unang-una, dapat may plan B kung sakali magkaroon tayo ng trouble. Eh, ang problema, tinawagan tayo early morning. Sana nakapag-prepare tayo kaagad kasi kahapon kausap ko sila eh. Okay naman ang lahat. Tapos kinaumagahan, tinawagan tayo na hindi na tayo pwede makasama dahil nga na overcapacity sila. So ayoko namang ipilit yung sarili ko sa mga ganong sitwasyon. Ganun talaga. Para lang hindi tayo masira sa mga bisita natin. Pupunta tayo ng Coron bukas, sasakay tayo ng fast ferry. Then, i-meet natin yung mga bisita natin doon sa Coron sa 12. Dahil unang-una, nakapag-book na tayo ng fast ferry pabalik ng El Nido. Pangalawa, nakapag-book na tayo ng accommodation natin sa Coron.
Eh, hindi na natin pwede i-cancel yun, guys. So gumastos na tayo, ibig sabihin. Pangalawa, kailangan nating panindigan na meron tayo isang salita na sumama. Hindi man tayo makasama sa activity nila, at least eh, makita natin na doon sa last day ng kanilang trip dito sa Palawan, di nandoon pa rin tayo kasama nila. Kasi matagal na natin mga kaibigan to eh, since 2014 pa. 'Di ba? Ayoko namang dahil lang dito sa pagbabago ng mga travel agency na, o travel operator pala, hindi travel agency kasi ako yun eh. Mga travel operator, sa mga changes nila na ganito, hindi masisira tayo sa mga bisita natin. Ayun. Yun lang.
Ito naman yung part na sobrang excited natin dito sa biyahe na to.
Okay guys, isang magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, ready na tayo para sa ating activity bukas. At samahan niyo ako dahil ito ay paglalakbay natin. Tatawid tayo ng dagat. So, prepare na yung ating mga kailangan. Kumpleto namin gamit na tayo. Ayan. So, meron tayong mask, meron tayong aqua shoes, yung ating tripod dito na. At meron tayong mga ilang baon dito. Mga ano to, mga snacks. Yan. O, di ba? Ito lang ang dala natin for 3 days. <laughs> So, syempre, may dala tayong mga, dala natin yung ating camera. Meron tayong morning kit. Ayan, morning kit. Syempre, dito natin lalagay yan. So, abangan nyo yung ating journey sa expedition from El Nido to Linapacan to Coron. Ayan. Paggamit natin, syempre, para safe, meron tayong pangmalakasang camera. Ayan. At syempre, wala tayong dalang DSLR kasi yung DSLR natin ano eh, hindi siya pwede sa dagat. So, yan lang ang camera natin, cellphone. Syempre, ang ating malakas na drone. Di ba? Yan. Charge na lahat. Battery, charger. Siyempre, yung ating mga ilang gamit pang water, extra ilaw. So, yun lang. At plano kong bumili ng kape. Siyempre, kape. At gusto ko sanang magkape-kape. Kaso, mabigat na. Kung magdadala pa tayo ng ating maliit na pang-camping. Okay na to. So, yun lang. Abangan nyo yung ating journey from El Nido, Linapacan to Coron. So, ngayon ay gabi na. Magpapahinga na tayo. Pero test muna natin yung ating drone bago tayo magpahinga. At bukas ang simula ng ating biyahe. Yun lang. See you sa Linapacan at sa Coron. Marami tayong islang madadaanan. Abangan niyo yun.